Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Meron po tayong breaking news dito sa Miss Universe. Dahil isa po sa mga judges doon sa Miss Universe 2022 ay kumpirmado po, nagkumpirma na meron nga talagang dayaan or pagluluto-luto doon sa resulta na kung saan ay nalaglag itong si Michelle Dee sa top 5. So pinag-uusapan po ngayon ito dito sa mundo ng social media. At ito yung ating tatalakayin dito sa ating video. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At talagang naglalabasan na nga po ang mga elephants in the room dito sa Miss Universe. Hindi matapos-tapos ang mga iskandalo, mga kontrobersiya at mga issue dito sa beauty pageant na pinamumunuan ni Anne Jakrajutatip. So atin po itong pag-uusapan mga kapolitika kasi ngayong taon naman po ay nagsanib itong dalawang taga-Thailand na nagmamayari ng mga beauty pageant, itong si Nawat at itong si Anne Jakrajutatip. At malakas po ang aking kutob na meron silang hindi magandang niluluto dito sa kailang beauty pageant. So might as well, at I believe na worth it nating pag-uusapan itong ibinuyangyang at mga pasabog na revelasyon ni Denise White dito na isa sa mga hurado doon sa Miss Universe 2022 sa kontrobersyal na resulta na nalaglag itong si Michelle Dee matapos napalitan yung naunang resulta. So in other words ay tama po yung mga hinala, yung mga kutob ng mga netizen at especially ng mga beauty pageant expert na talagang sinadya na ilaglag itong si Michelle Dee para ipasok yung pambato ng kailang bansa itong si Anntonia Porsild ng Thailand. So ngayon naman po ay maugong naman po itong kandidata ng taga-Thailand na si Vienna nang sinasabi nila baka sa kanila na po talaga ibibigay ang mailap na korona ng Miss Universe. So base dito sa naging post mga kapolitika, ito po yung official na post ni Denise White dito sa kanyang social media account. Breaking news! When I judged MU in 2023, when Paula stepped down, Anne had been pressuring Paula saying, no matter what, Thailand must make top 5. Paula kept telling Anne that Miss Universe organization can have a say in who makes it out of prelims, but has no say in what the judges do at the finals. Anne kept insisting that she could do something, part of the reason why Paula left. Now Thailand did make top 5, but we as judges were never compromised or asked to do anything but judge fairly. Thailand was never brought up to us. Paula was above board and made sure we were all going by the rules. I respected it so much, but because I was already doing crisis management for Paula's exit, I was privy to this information. I also know that Anne screamed at Amy before the press conference after the show because she was very, very angry that Thailand didn't win. So ito po ang post ni Denise White dito sa kanyang social media account na kung saan ngayon po ay pinagpipiyastahan ng mga netizen. At tayo naman po doon sa last year nga na resulta dito kay Chelsea Manalo, tayo po ay hindi nagulat na hindi na nakasampa ng top 10 itong si Chelsea dahil alam na po natin yung magic na ginawa ni Anne Jakrajutatip dito para sa resulta ng Miss Universe 2024. So basically ay ngayon yung binigyan siya ng Miss Universe Asia ay parang pakonsuwelo na lang. Kasi bakit ko nasabi mga kapolitika? Kasi until now kung inyong mapapansin ay wala pa rin pong project itong si Chelsea Manalo dito sa Miss Universe. And saan na ba yung pangako ni Anne Jakrajutatip na dapat daw kasali itong mga Continental Queens para sa World Tour ng Miss Universe? So until now is wala pa po tayong balita. So abang-abang na lang po tayo kung meron man, but yung aking masasabi as of this moment ay yung kumbinsido na ako doon sa mga sinasabi ng ibang netizen na parang pakonsuelo na lang po talaga dito kay Chelsea Manalo yung pagkawagi niya dito sa Miss Universe Asia, which marami nga ang nainggit doon na ibang mga taga-ibang bansa, especially to Southeast Asia, bakit daw kay Chelsea binigay yung award na yon. At marami nga po ang nagsasabi na baka may epekto ito sa Miss Universe 2025, most especially nasa Thailand na naman gaganapin ang nasabing beauty pageant at matunog itong pangalan ni Veana Praveenar na may posibilidad na makasungkit or kukoronahan ng Thailand para ipapadala sa Miss Universe 2025. Kasi alam naman po natin ang laro na ngayon ng mga beauty pageant ay pinipili na po nila yung mga winners ahead of time. So yung show daw, ang sabi doon sa ating narinig at nabasa ay ano na lang po daw ito para na lang sa mga audience na ma-amaze sila sa mga effects, sa mga presentation at yung mga activities sa mga kandidata. But yung mga winners daw po talaga ay yung mga ulo daw po talaga ng mga beauty pageant ang mamimili. Talagang ibintot-bintot na lang po nila mga kapolitika kung sino yung gusto nila na kukoronahan. So kung gusto nila ang Thailand ay kahit pa po maglupasay ang mga judges or yung mga taga-ibang bansa ay wala na pong magagawa dahil nasa kamay na po ng may-ari ng beauty pageant mismo. So kumbaga yung mga judges dyan, yung mga audience ay parang ano na lang sila, mga props na lang po sila. Okay, for formality na lang po yung mga judges at yung mga audience. So mga kapolitika, at pag-usapan po natin ito kasi syempre Tayo naman dito ay nag-educate rin po ng ating mga kababayan mo, especially na marami ngayon at mainit ang usapin ng Miss Universe Philippines at kung sino nga ba talaga ang pwedeng ibangga, ipapadala doon sa Miss Universe na gaganapin sa bansang Thailand para sa taong 2025. So, in other words ay baka sabihin na masayang lang yung effort ng ating mga kandidata, which I believe na yun ang talagang mangyayari kung andito pa rin itong sila Anne Jakrajutatip, itong si Nawat, at na ano nga natin, di ba sabi ni Mr. Nawat dati after nung manalo siya ng first runner-up dito sa Miss Grand International ay dadalhin niya daw itong si CJ sa Thailand. But until now is parang wala pa rin po talaga tayong balita dito sa project na ibibigay ni Mr. Nawat dito kay CJ Opiaza. So in other words ay baka talaga nagagamit lang po tayo dito sa popularidad ng kanilang mga beauty pageant. And most especially now na mainit nga itong Miss Universe at merong ibinunyag at ibinulgar itong isa sa mga judges na kung saan ay wala naman pala silang final say or wala silang control dito sa maging resulta ng beauty pageant, eh bakit pa magkaroon ng mga judges, diba? So yun po ang bottom line doon. So ito po yung pinag-uusapan ngayon at update dito sa Miss Universe, itong parevelasyon ng isa sa mga judges doon sa panahon ni Michelle Marquez Dee, yung Miss Universe 2023 pala mga kapolitika. Okay? So kung kayo ang tatanungin ano ang inyong maging reaksyon at ano ang inyong masasabi, magiging opinion dito sa isiniwalat ng isa sa mga judges na kung saan in the first place ay alam na po natin na meron talagang cooking show. So ngayon ay meron ng kumpirmasyon coming from the horse's mouth. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.